Sino ang mag-aakala na dadalhin tayo ng Panginoon hanggang sa ika-25 taon? Marami na tayong nasaksihan. Nakita ang pagbabago ng lahat. Nakita kung paano ang bawat daan na tinahak natin noon ay tila nagkaroon ng likot pagliko na hindi natin inasahan. May mga sandaling puno ng saya, puno ng pagtitiis, at panahong sinusubok din maging ang ating pananampalataya. Sinukat kung hanggang kailan natin kayang sabihin na kaya ko pa. Ngunit isa lang ang sigurado ako. Hindi nagbabago ang Diyos. Ang kanyang awa't pag-ibig ay laging sariwa sa bawat umaga. Ito ang ating kwento. Ito ang kwento kung paano tayo pinatatag ng Panginoon.
Ilang taon man ang lumipas, katapatan mo'y walang kupas. Nag-iisang Diyos noon, ngayon hanggang bukas, kabutihan mo'y di magwawakas.
Kailan may maranasan, sapat ang pag-ibig mo. Kailan may hindi iiwan, kalakasan ko ang maglingkod sa'yo. Salamat o Diyos pagkat pag-ibig.
Mo'y wagas, di nagmamaliw at hindi lumilipas. Salamat o Diyos, ika'y tapat kailan pa man. Kagalakan lubos sa'yo ko lang naramdaman.
Aming banal na Espiritu, natagpuan ang hanap ko, kapayapaan ng puso ay natamo.
Mga pangako mo, panghahawakan ko. Salamat o Diyos, papuri ko'y sa'yo.
Pinagtagumpay mo sa laban, Ikaw Jesus ang tanging sandigan. Pinuno mo ng pag-asa, biyaya mo'y di nagkulang. Sa iyong habag, kami ay tumatag.
Kailan may maranasan sapat ang pag-ibig mo, kailan may hindi iiwan. Kalakasan ko ang maglingkod sa'yo. Salamat o Diyos, pagkat pag-ibig mo'y wagas, di nagmamaliw at hindi lumilipas. Salamat o Diyos, ika'y tapat kailan pa man. Kagalakan lubos sa'yo ko lang naramdaman.
Aming banal na Espiritu, natagpuan ang hanap ko, kapayapaan ng puso ay natamo.
Mga pangako mo, panghawakan ko. Salamat o Diyos, papuri ko'y
Papuri sa'yo, papuri sa'yo, papuri sa'yo, papuri sa'yo. Kamangha-mangha lahat ng iyong gawa, kami sasamba, aming Ama, sa'yo'y magtitiwala.
O Diyos, dakila ka sa buhay ng bawat isa. Itataas aming kamay na puno ng pasasalamat.
Kamangha-mangha lahat ng iyong gawa, kami ay sasamba, aming Ama, sa'yo'y magtitiwala.
O Diyos, dakila ka sa buhay
Ng bawat isa, itataas aming kamay na puno ng pasasalamat.
Kamangha-mangha, lahat ng iyong gawa, kami sasamba, aming Ama, sa'yo'y magtitiwala.
Diyos, dakila ka sa buhay ng bawat isa. Itataas aming kamay na puno ng pasasalamat.
Salamat, Diyos, pagkat pag-ibig mo'y wagas, at hindi lumilipas. Salamat, O Diyos, ika'y tapat kailan pa man. Kagalakang lubos sa'yo ko lang naramdaman. Aming banal na Espiritu, natagpuan ang hanap ko, kapayapaan ng puso ay natamo.
Mga pangako mo,
panghawakan ko.
Salamat, O Diyos.
Salamat, O Diyos, pagkat pag-ibig mo'y wagas, hindi nagmamaliw at hindi lumilipas. Salamat, O Diyos, ika'y tapat kailan pa man. Kagalakang lubos sa'yo ko lang naramdaman. Salamat, O Diyos, pagkat pag-ibig mo'y wagas, hindi nagmamaliw at hindi lumilipas. Salamat, O Diyos, ika'y tapat kailan pa man. Kagalakang lubos sa'yo ko lang naramdaman. Aming banal na Espiritu, natagpuan ang hanap ko, kapayapaan ng puso ay natamo.
Mga pangako mo,
panghawakan ko.
Salamat, O Diyos. Papuri ko'y
Papuri sa'yo, papuri sa'yo, papuri sa'yo, papuri sa'yo, Papuri sa'yo, papuri sa'yo, papuri sa'yo.
Papuri ko'y sa'yo. Papuri ko'y
sa'yo.
Happy 25th Thanksgiving Day! From DCJCC DCJCC Relocation Gapo, Bicol!
Happy 25th Thanksgiving Day from DCJCC Kakalo, Antipolo! Happy 25th Thanksgiving Day from DCJCC Sapang Palay, Bulacan!